What's up guys, for today's video ay pupunta nga pala tayo dyan sa bahay ng aking kumare na si Maring Tin. Kaya na-invite nga pala tayo na mag-bonding daw at mag-food trip sa bahay nila. Kasama ko rin nga pala dyan ang aking anak at si Migs at si Mike. Kasama ko na rin dyan ang aking misis. Nakasama namin siya sa aming video kasi day off niya ngayon. At si Migs na rin ang aking videographer nga pala dyan. Nakasakay nga pala kami sa aming tricycle na magbunga ng aming pagbablog. Yan, sana sa suporta nyo guys ay maging apat na gulong na yan pagdating ng araw. Ayan nga pala guys, at nandito na kami sa bahay ng aming kumare. Ayan, diretso na kami nagluto dyan ng aming food tripin. Ayan, sa part nga pala yan ay muntik nang pa akong mapaso. Ayan, ang init. Ang lakas ng hangin dito guys, kaya malakas yung apoy. Ayan, saktong-sakto. Nasa ilalim tayo nga pala ng puno. Ito nga pala guys yung aming food tripin ngayon. Ayan, ihaw tayo ng baboy. Ayan, kasama ng talong, saka adobong manok na merong kamote. Ayan, may tilapia at merong paborito kong pakwan. Ayan, meron tayong mga chichira dito, chicharon. Sinunod ko na nga palang iluto dyan tilapia at talong. Ayan guys, ayan, malapit na siyang maluto. Kaya prepare na namin dyan. Ito na nga pala yung food trip namin ngayon, naka-prepare na. Ayan guys, sakto at nagugutom na rin kami sa part na yan. Ayan nga pala yung pinakagusto ko, yung pakwan. Ayan, lalantakan natin mamaya yan. Ayan guys, samahan nyo pala kami mag food trip. Ayan ang food trip namin. Ayan, salamat nga pala kay Maring Tin, ang aming kumare, kay tatay. Ayan, napakabait nila sa pamilya niya na pagbigyan tayo na ma-invite dito sa ganitong salo-salo. Ayan, naalala ko nga pala dyan sa part na yan, pag umuwi pala kami ng Marinduque. Ayan, sa probinsya ng aking sinilangan. Ayan, ganito rin kami kasaya. Kaya pag may budget na tayo, uwi tayo dyan. Dyan tayo magbablog. Ayan. Ayan nga pala sa part niyan guys. Ayan, wala na munang kwento-kwentuhan. Ayan, kanya-kanya na muna tayo kung kain. Ayan, sabi nga nila, tapat mo, ubos mo. Ayan, pipiliin na natin maubos yan. Ayan nga pala sa part na yan guys, busog na talaga ako. Ayan, meron pa tayo panghimagas. Kaya mito. Ayan nga pala, nasa ilalim nga pala kami ng puno guys. Kaya pag gusto mo lang kumain ng mangga, ayan, meron pa tayong food tripin dyan. Ayan, napakasarap dito sa ilalim ng mangga guys, lalo na kung may duyan. Ayan guys, so babatuhin ko na lang yan mamaya. Ayan nga pala, at busog na yan kami dyan sa part na yan. Ayan, busog na ang mga itik. Kaya kwentuhan na lang sila dyan. Ako naman, tamang antok na. Ayan, hanggang dito na lang aking video guys. Thank you so much. God bless.